Panawagan sa atin, sa publiko, mga tol. Alam niyo naman, di ba, na napakagulo ngayon ng ating bansa dahil nga sa patuloy na awayan dito sa politika, sasabayan mo pa ng mga pro-China, mga tol, at sasabayan mo pa ng mga walang pakialam talaga kung tayo'y masasakop ng China o hindi. Di ba? May mga tumatakbo dyan bilang uh, senador, pero kung sino pa yung tumutulong sa ating bansa, yun pa yung gustong itaboy natin, at kung sino yung mga nananakop sa atin at gustong sumakop ng ating teritoryo, yun yung gustong yakapin natin, mga tol. Di ba? So ngayon, mga kapatid, hinihikayat ng liderato ng A F P ang bawat Pilipino, mga tol, na bumoto daw tayo ng tama para maituwid natin ang direksyon ng bansa, mga kapatid. No? Dahil nasa ating mga palad nga naman talaga kung sino ang uh, ilalagay natin posisyon o ilalagay natin sa posisyon na mangangalaga ng ating bansa. Ito ba yung tipong mga sikat lang dahil sa mga pelikula? Diba? Ito ba yung uh, harap-harapan naman na tayong pinapakitaan na talagang pro-China <laughs> sila? Ilalagay nyo pa rin ba sila sa posisyon? Eh, ewan ko sa inyo, mga kapatid. Pero eto, mula to sa U N T V News. Alright, so panoorin natin itong balitang to at magbigay tayo ng reaction video. Huwag na natin patagalin pa, panoorin na natin to, mga tol.
Isa lang po ang panawagan ko sa ating mga kababayan. Gamitin po natin itong eleksyon upang mailabas yung nasa damdamin natin by voting the right people.
Hmm. Okay mga kapatid, ah, etong darating na eleksyon ngayong taon, mga tol, ay uh, ito yung uh, sabihin na natin crucial dahil ito'y uh, magbibigay ng maraming taon na naman, no, para sa mga kumakandidato na ipakita sa kan- sa mga mamamayan, mga tol, kung anong klaseng tao sila, mga tol. Pero syempre, wag na nating sayangin yung uh, magiging panahon na yon kasi marami ng pagkakataon na nasayang eh. Diba? Meron dyan mga sikat. Akala natin talaga ay magaling, akala natin talaga ay uh, matutulungan ng bansa, pero pagdating nung panahong nakaupo na sila, eh yun naman pala, diba? Sila naman pala yung mga taong willing na makipagkasundo, willing na isakripisyo na lamang ang bansa natin sa mga bansang gustong sumakop sa atin. No, huwag naman sanang ganun. Pero syempre, hindi ko kayo pipigilin. Hindi ko kayo didiktahan, mga tol, kung sino-sino mga pangalan ang gusto nyo, ang dapat nyong iboto sa hindi. Nasa sa inyo na yon, mga tol. Basta sabi ang panawagan ni General Brawner, eh gamitin daw tong eleksyon na to para pumili kayo ng maayos kung sino yung mga kumakandidato ang dapat ninyong ihalal sa nararapat na posisyon. Katulad na lamang halimbawa, mga kapatid, nung binigyan natin ng reaction video kahapon, di ba? Isang tumatakbong senador na galit na galit sa presensya ng Amerika dito sa West Philippine Sea pero hindi naman pinupuna yung presensya ng China. Naku po.
in the right positions. No?
Tamang tao sa tamang posisyon. Ito ang hiling ng liderato ng Armed Forces of the Philippines sa publiko para sa paparating na twenty twenty-five midterm elections.
Mm-hmm.
Sa pagbubukas ng National Election and Monitoring Center sa Campo Crame kahapon, hinikayat ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner ang publiko na gamitin ang kanilang karapatang pumili ng iboboto para maituwid ang direksyon ng bansa.
Gamitin natin yung boses natin, yung kaisa-isang boto natin para maituwid po yung uh, gusto natin maituwid sa ating uh, gobyerno, sa ating uh, society.
Ang problema kasi yung kaisa-isang boto ng mga mamamayang Pilipino, mga tol, na ipagpapalit sa isang balot ng grocery. <laughs> Na ipagpapalit, mga tol, sa limandaan eh. Di ba? Yan ang problema eh.
Let us use this, let us use our right of suffrage in the proper way. Uh, gamitin po natin yon para maituwid natin yung direksyon ng ating bansa at yung future ng ating mga uh, ng ating bayan at ng ating mga kababayan.
Diba? May mga tumatakbo dyan, artista, may mga tumatakbo na dating nasa kongreso, party list, di ba? Na gusto na ngayon maging senador. Nasa sa inyo yan, mga tol, kung gusto nyo silang iboto o hindi, bahala kayo dyan.
Sa ngayon, marami silang naririnig na reklamo kaugnay sa problema ng bayan, kung saan mayroon aniyang nakakaisip ng military junta bilang solusyon.
Mm-hmm. Di ba?
Naririnig naman po natin na marami
May mga tumatakbong uh, mga tao na gustong pumasok sa gobyerno. Tapos ang gusto nilang solusyon, mga tol, eh, gamitin ng militar para pabagsakin ang kasalukuyang gobyerno. Imagine that, mga tol, oh, wala pa sa mga posisyon yung mga taong yun. What if pa kaya kung bibigyan nyo sila ng posisyon sa gobyerno? My goodness.
Nakakaisip ng military junta bilang solusyon.
naririnig naman po natin na maraming mga complaints. Maraming problema ang ating bayan. Ang iba po, ang iniisip nila na solusyon ay magkaroon ng military coup d'etat or military junta. Hindi po yun ang solusyon.
Hmm.
Ito pong eleksyon, dito po tayo magtuon ng pansin, ayusin natin yung eleksyon natin.
Kaugnay nito,
Sino sa inyo mga buhay na no mga panahon na may kudeta, mga tol? No? Ako kasi batang-bata pa ako, ang naabutan ko yung failed kudeta ni ano ni Trillanes, mga tol, di ba? Yun ang naabutan ko. Pero yung mga kudeta sa panahon ni Cory Aquino, batang-bata pa ako no, mga tol, nineteen eighty-seven ako eh. Siguro yung iba sa inyo naabutan yon, mga tol. Alam nyo naman kung gaano kasaklap. Alam nyo naman na talagang walang maidudulot na maganda yun. Diba? Yun yung iniiwasan na mangyari, mga tol, ng I N C kung bakit kami, mga miyembro ng I N C, ay nananawagan ng kapayapaan. Kasi mga tol, alam naman natin na itong magkabilang kampo sa panig ng kasalukuyang gobyerno at sa panig ng nakaraang gobyerno, parehong may contact pa rin yan.
Parehong may contact mga tol at merong mga supporters. Na kapag etong dalawang grupong to mga tol ay nagbanggaan, which is yun din naman ang gustong mangyari ng China mga tol para mailihis, di ba? Mailihis ang atensyon ng mga mamamayan sa ginagawa nilang pananakop dito sa West Philippine Sea at para humina mga tol ang gobyerno, gusto nilang pagbanggain talaga etong mga gobyerno natin. Wala naman talaga silang pakialam kung sino yung kakampi nila rito at kalaban nila rito eh. Diba? Gusto nila pagbanggain to para humina ang gobyerno natin mga tol at wag kawatak-watak tayo rito. Halimbawa, may mga nananawagan sa mga dating militar o mga retired na military na, di ba? Na suportahan sila. Di ba? Alam niyo na yan eh. Hindi, hindi na bago sa inyo yan eh. Marami tayong mga nakikinig, mga dating military na subukan nyo lang, subukan nyo lang, ganyan-ganyan, magkakagulo tayo, di ba? Kapag yun mga tol ay nangyari at nagkatotoo, asan ang kapayapaan ngayon sa ating bansa? Sino makikinabang? Di ba China, mga tol? Sino makikinabang eh. Kaya ngayon ay uh, nagsasagawa o magsasagawa ng, uh, milit, uh, ng uh, Rally for Peace ang I N C bilang panawagan sa ating gobyerno na kesa i-push ninyo yung inyong kanya-kanyang sariling interes o kung gusto nyong i-persecute yung mga kalaban ninyo, unahin nyo muna magiging kalagayan ng bansa o yung gagawin ba ninyong hakbang, eh makakabuti ba yan sa ating bansa o hindi? Kasi imagine nyo mga tol kung magkakaroon ng kudeta, oh. Diba? Anong ap-, anong epekto niyan mga tol sa ating bansa? Diba? Yan ang iniiwasan natin mangyari mga tol. No? Kaya yung mga ipipwesto ninyo sa gobyerno sa darating na eleksyon, eh, saan naman ilagay ninyo mga tol yung mga, alam nyo na, yung may mga magagandang, ay, kikita nyo naman mga tol, yung mga may, may magagandang hangarin talaga at yung nananawagan din para sa kapayapaan.
Tiniyak naman ni General Brawner na handa ang A F P sa pagbibigay ng seguridad sa paparating na halalan sa pamamagitan ng paglaban sa mga peace spoilers.
Mm.
Sa simula pa lang po ay uh, ginagampanan na natin yung iba't ibang mga uh, activities natin. Katulad po ng pag-address natin sa mga private armed groups, yung pong pag-address natin sa mga peace spoilers, pati na rin po dun sa pag-address natin dun sa tinatawag ng New People's Army na uh, permit to campaign and permit to win.
Mm. Mm.
No? So yun po yung mga, dun po kami nakafocus ngayon bago po yung election.
Siniguro din ng pamunuan ng A F P ang pag-secure sa mga election materials sa kasagsagan at pagkatapos ng halalan.
Yeah.
Palalakasin din aniya nila ang intelligence gathering laban sa mga kandidato na posibleng may impluwensya mula sa ibang bansa.
Tinitingnan
Mga kandidatong posibleng may impluwensya sa ibang bansa mga tol. Mga impluwensya, lalo-lalo na impluwensya mula sa China. Ayan na, binabanggit na talaga natin mga tol para at least alam niya ninyo yung mga kandidatong may suporta galing sa China mga tol.
po natin yung mga kandidato. No, lahat po ng mga kandidato, tinitingnan po natin yung kanilang background. So meron po tayong background check. And uh, pag meron po kami nakita, no, na mga red flags, ay uh, we will we will inform the COMELEC about this.
Mm-hmm.
Dahil nga po, ayaw natin maulit yung nangyari nung nakaraang eleksyon na may mga nakalusot na mga kandidato. Uh, so, we,
Mga nakalusot na kandidato. Like for example mga tol, mayor ng Bam-, mayor ng Bamban, Tarlac. <laughs> Yun yung mga tinitignan nitong, ah, A F P mga kapatid. Ayaw na nilang maulit. Yung katulad nga naman nung nangyari. Kasi twenty twenty-two election, biruin mo naging mayor tapos ah, ano pala, hindi naman pala totoong Pilipino, di ba?
we are uh, in collaboration with the uh, P N P uh, and also with the COMELEC to make sure na we will prevent these kinds of uh, things from happening again.
Hmm.
So pinaigting po natin yung ating intelligence operations.
Ang P N P naman, palalakasin ang cybersecurity laban sa paggamit ng artificial intelligence sa pagpapakalat ng fake news para impluwensyahan ang mga botante.
Yan, isa pa yan, di ba? Kung naaalala ninyo mga tol, anong samahan, anong grupo ang naglabas ng isang peking video, A I, edited mga tol, na si P B B M ay nagpupulburon? Yan ba ay gawain ng isang, ah, grupong may malasakit sa ating bansa, mga tol?
And we anticipate na yung report po natin what will happen kung mayroong mga fake news coming from the foreign foreign countries uh, dictating the tempo ng ating election. That's one thing, that problem. And we're looking also of using A I to combat po. Not them using A I against us, but us using A I to preserve po yung election po natin.
Hmm.
Makikipagtulungan din ang P N P sa COMELEC para mapigilan ang vote buying gamit ang money transfer at e-wallet.
Nako, eto naman mga kapatid, yung vote buying naman, di ba? Alam niyo na mga tol, yung mga namimigay dyan ng mga pera, mga namumudbud ng pera, hindi ibig sabihin ng mga tol ay mahal nila kayo. Hindi <laughs> nila pera yon, pera na, na taong bayan yon mga tol. Diba? Namumudbud ng pera mga kapatid. Basta ah, huwag nyo lang silang kakalimutan sa halalan. My goodness.
Tiniyak din ng liderato ng Philippine National Police ang transparency sa pagpapatupad ng checkpoint sa tulong ng mga body camera na suot ng mga pulis at C C T V sa lugar na pagtatayuan ng mga checkpoints.
Mm-hmm.
Leah Ilagan.
Ayan, o, diba? Ayan, o, malinaw mga tol. Ito ay panawagan ng ating, ah, kasundaluhan.